Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. At umalma si uh, Representative David Suarez, uh, isa sa mga aso uh, ni House Speaker Martin Romualdez, uh, na sa umano'y lumabas na survey at para sa kanya ay hindi patas umano ang ginawang survey ng Pulse Asia dahil eighty-eight percent sa ating mga Pilipino ay hindi uh, gusto o ayaw nitong uh, Chacha na sinusolo ngayon ng pamunuan ni House Speaker Martin Romualdez. At para umano kay David Suarez, dapat umano ang una nga ang mga question ah, sa isang survey dapat accurate ah, at hindi umano bias ang mga question at dapat umano ay naipaliwanag ng maayos ang bawat katanungan sa survey kagaya nitong Chacha. Clarify to accurate gauge public opinion. It is essential umano na ang survey ay firm to ensure that the questions are clear, specific, and free from bias to obtain accurate result. Ang tanong po mga kababayan po natin, ang House of Representatives ba ah, ay one hundred percent hindi naging bias pagdating sa mga pagdinig sa Senado? Kagaya na nga lang sa nangyaring pagdinig ah, sa prangkisa ng S M N I, kung saan po mga kababayan po natin ay hindi binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag ang ilang resource person at hindi pa man umano nagsisimula ang pagdinig sa prangkisa ng S M N I ay planado na ang pagkansela ng kanyang prangkisa. Ah, mga kababayan po natin. Ngayon naramdaman po ni Representative David Suarez ang pagiging bias umano ng survey. Okay mga kababayan po natin, dahil sa eighty-eight percent na nga ng bawat Pilipino ay hindi uh, aprobado itong Chacha, abay ikinatuwa po yan ni Senator Villanueva na ang sabi niya, ang boses umano ng bawat Pilipino ay klarong-klaro ah, na po na piki ang sinusulong na People's Initiative at hindi po charter change ang kailangan ngayon ng taong bayan mula sa gobyerno. So mga kababayan po natin, ikinatuwa at ayon nga sa kanila, itong charter change o yung uh, kanilang uh, under uh, hearing pa ngayon, uh, itong uh, R V H X ay uh, busisihin umano nila ito at uh, alamin nila kung kailangan pa ba talaga ito ipasa at i-adapt uh, itong nauna na ang inaprobahan ng House of Representatives. At uh, mukhang hindi nga papasa itong uh, charter change, uh, mga kababayan po natin sa Senado, dahil ang mga senador ay hindi pabor. Marami na nga ang uh, lumabas ng kanilang uh, opinion na hindi sila pabor sa pagbabago ng ating konstitusyon. Kaya tila ba matutulog na lang sa Senado itong R V H seven na una nang inaprobahan ng House of Representatives Habang dinidinig pa ngayon at pinag-aaralan, binubusisi itong R B six naman sa Senado. Kaya para sa isang komentarista na dating uh, general, ah, itong si General Macanas, mga kababayan po natin, tama ang uh, lumabas na survey at para sa kanya, ito na nga ang totoong boses ng taong bayan. Pakinggan po natin mga kababayan ang komento ni General Macanas.
Changing the Constitution at this time is a true eye-opener and a sign not to rush charter change proceedings. <laughs> Kasi ang bola nasa kamay na ng mga Senate leaders. Kasi sa House, napakabilis. Ah, talagang uh, marathon. Bago sila nag-break nitong Holy Week break, wala na. Tapos na yung resolution of both houses number seven. Yung mga amendments sa Constitution, economic amendments, tapos na.
<laughs> Pinaspasan, uh, dinali uh, para agad uh, maaprobahan. Alam nyo na, eh, may kuta nga sila na dapat umano bago pa man uh, magsuna itong si Pangulong Marcos uh, ngayong darating na June, abay dapat aprobado na itong charter change. At kapag hindi umano inaksyon na ito ng Senado, ipopost na nila itong People's Initiative. Di po ba mga kababayan po natin? Ang tinatayo nung, ang tinatanong ngayon ni Suarez, hindi umano patas ang survey at bias. Ang tanong din po natin sa kanya, naging patas ba ang kanilang uh, sinusulong na People's Initiative kung saan nagsilabasan ang umano'y ginamit ang D S W D pati po ah, ang ah, ang ah, tupad ah, para lang sa may maengganyo ang taong bayan na pumirma nitong People's Initiative. So ngayon, sasabihin niya na hindi bias ang survey. So wala talaga, ganun talaga.
Hinihintay na lang ang aksyon ng Senado para ipasa rin nila yung uh, resolution both houses number six para ma-amend ang mga economic provisions ng Constitution. Eh nang dahil sa result ng survey na halos siyam sa sampung Pilipino ayaw ng charter change. Eh, sabi ng mga senador, eh,
Imagine mo yan, siyam, isa lang yung gusto sa charter change. Kasi unang-una, hindi ito naintindihan ng taong bayan. Hindi, hindi yan ang kanilang kagustuhan. Ang kagustuhan ng taong bayan, ibaba ang presyo ng pangunahing bilihin, ilabas ang bigas mula sa N F A na ibininta sa traders. So titingnan nyo po, sobrang mahal ng pangunahing bilihin, sobrang mahal ng uh, pinaka Kailangan ng taong bayan, bigas. Tapos ngayon, ang kanilang inuuna, itong pagbabago ng ating konstitusyon dahil uh, charot-charot, ganito-ganito, para umano maraming pumasok na investors. Naku, paano papasok ang investors? Eh, eh ang dami-daming problema sa ating bansa. Mahal pa nga ang uh, mga serbisyo kagaya ng kuryente, tubig, internet na mabagal. So, sabi nga ni Congressman Marcoleta, ito dapat ang unahin ng ating gobyerno bago pa papasukin ng mga investors. Kasi pag mura, itong mga utilities po, ah, itong pangunahing utilities po natin, kuryente, tubig, uh, internet, mas maganda ang serbisyo, mabilis, mura. Ang investors ay may hikayat umano na pumunta sa atin. Ah, kasi nga po, ito yung kanilang isa sa nireklamo plus yung napakahabang proseso sa pag-apply <laughs> ng business permit.
<laughs> Huwag natin itong apurahin. Kasi gustong apurahin ng mga congressmen para maipasa na. Mabuti na lang ang mga senador nakikinig sa mga tao. Pakinggan nila yung result ng survey na nine out of ten Pilipinos ayaw. Okay? Okay, ang maganda, yung si Senate uh, Majority Floor Leader Joel Villanueva, uh, sinasabi niya na the survey results, sabi niya, point to the inauthenticity of the People's Initiative campaign that was launched early this year. Inauthentic, ibig sabihin, kalokohan. Not authentic eh. Hindi tunay na People's Initiative. Ito ang magandang uh, binitawang salita ni Senator Villanueva. Pakinggan Martin Romualdez, sino kaya ang kanyang boss? Kilala ba niya ang kanyang boss? Ano sa tingin niyo? Sino ang boss ni Speaker Martin Romualdez? Ang taong bayan? O I don't know. Okay. Salamat sa Pulse Asia kasi very revealing yung resulta. Ayaw talaga. Okay. Noong March of twenty twenty-three, nag-survey ulit ng Pulse Asia, tinanong tungkol sa charter change. Ang resulta noon, halos uh, hati-hati lang. forty-five percent ang uh, not in favor, forty-one percent ang favor para palitan ang uh, i-amend ang konstitusyon. So, patas-patas lang, forty-five forty-one. Ngayon, ang laking diferensya.
eighty-eight
So isa lang ang ibig sabihin niyan. Malaking diferensya kasi na-realize na ng taong bayan na hindi kailangan uh, itong charter change. Hindi kailangan i-priority. Ang i-priority ay ito nga, yung ating nirereklamo na sobrang mahal ng pangunahing bilihin at mabagal na serbisyo sa ating bansa. Kayo po mga kababayan po natin, pabor po ba kayo? For example, kayo po yung uh, isa sa mga isosurvey, pabor po ba kayo na babaguhin ang ating konstitusyon? Ika nga, pabor kayo sa ChaCha, sa People's Initiative, o mas pabor po kayo na unahin ang mga pangunahing problema sa ating bansa kaysa pagbabago ng ating konstitusyon? Paraan po ba ah, na mawala ang kahirapan sa ating bansa kung mababago ang konstitusyon, o baka kailangan talaga <laughs> palitan itong mga namumuno sa ating bansa na napakabagal ng aksyon pero napakabilis ang isyo sa korupsyon? Yan po.